Lunch natin ngayon, guys. Si Daddy nagluto niyan kasi naglalaba ako.
Ang dami.
Uy, kain tayo. Kain na. Hindi. Ah, natapon yung mantika.
Oh. Mukha mo na. Ay, pagpagiging na si Sunday. Ano ba? March, April. Pagtapos ng ano na, graduation.
Uy, dodrawing ka bahay? Tingnan nyo guys, ayan yung activity nila sa school nung isang araw. Write the missing numbers inside the box. 100 si Freya.
Wow!
100 ka?
Yeah.
Galing na Freya. Ano yan dinadrawing ma?
Bye.
Tingin ko?
The book.
Ah, ang daming book. All of that book?
Yeah.
Dami naman.
May isilaban ako.
Doon ka sa table kasi.
Lunch natin ngayon, guys. Si Daddy nagluto niyan kasi naglalaba ako.
Freya, kakain ka ng chicken, ha?
Ayoko.
Adobo chicken. Linggo ngayon, walang pasok. Kuha kayong ano, sili na green. Itlog na pula. Partner ng adobo. Sarap guys, oh, ang sarap. Bella, kakain na tayo. Upo na dito.
Pasok na, girls!
Kasama kami?
Sumaya.
Opo, opo. Opo. Ay, hatid na daw kayo. Opo daw. Opo, opo. Salamat po.
Smile ah, para pogi ah. Pogi and maganda. Punta ka na doon, bebe!
Ay, tingnan lang, ma'am.
Walang picture ka ng classmate mo si ano.
Huwag mo ano yung masira yung hair. Dikit yung paa mo, bebe. Dikit. Dikit mo. Yan.
Ay, ang ganda oh. Kita mo itong bilog. Diyan ka titingin. Tapos
Dito, dito.
Oh, yan. Susutan ka ng ganito.
Three, paano yung smile mo na maganda? Smile. Like this. Close your mouth like this. Ito, baby. Ito, yan. Dito ka. 1, 2, 3. Smile dito.
Ay, tapos na. <laughs> Thank you.
Kaya nga pupunta na.
Alas 9 pasado pa lang na. Tulog na ako.
Nagsusugal kasi sila. Tapos na, niluluto na ano, nagsalad sila.
Uy, kumain na ikaw. Ito nga. Huwag ka mahiya sa amin ha. <laughs> Kumuha ka ng diyan. Baliktad ah.
Ate Nurang sarap talaga.
Ang hirap, ano yung ate nung Ayun nga, di ba yung sumama ko sa inyo, hindi rin ako kumain.
Mahirap mong pilitin.
Huwag ka na sumama sa susunod para wala na kami pipilitin.
Sasama ako.
Sarap yung lomi eh.
Saan tayo
Baboy.
Sa bilog. Sa may parang.
Ah, oo, sa may labas.
May bilog.
Baboy.
Wala na cheese.
Saan yung? Ay, dito, dito.
Baboy kasi yun.
Ay, ito nga,
Hindi naman baboy.
Baboy.
Kumain ka na, sige na. Meron pa nga doon.
Kailan, saan nga tayo sa susunod na Lunes?
Yun na nanay.
May ate ah.
May schedule na kayo.
Schedule kami.
Birthday ni Kathy yun eh.
Hindi pa naman nagsasalita si nanay.
Hindi, birthday niya.
Ay, birthday niya.
Birthday mo nga pala. Birthday niya. Kaya doon tayo. Sama ka, te.
Ilang araw na.
Oo nga.
Hindi mo na daw siya magsusundo.
Huwag ka muna mag-business sa ano, Monday.
Susundo nga pala ako.
Kailan ba? Sa Monday.
Eh, araw-araw naman ako nagsusundo.
Eh di pagkasundo mo, bumalik ka na agad.
Hintayin ka namin, te.
Oo, antayin ka namin. O, alam mo na ha, sa Monday.
Sasakay tayo noon ng ano, cab. Tapos bababa sa may Paragon. Maglalakad lang tayo para sa Paragon.
Pasok.
Parang ganyan. Makeup lang. Tapos yung ano niya talaga, morena.
O, nag kaya Netflix.
Pindot niya lang Netflix.
Pag Netflix, nangunguna si Pres.
Ano gusto niyo? Charot.
Kasi yan lang amin eh.
Ito akin.
Hindi ko pa yan nasisilip yung ibang account. Magkano Netflix, Press?
Ay, wala nagre-register yung remote ko.
Hindi, wala yan. Hindi na kasi original yung remote namin.
Ah, maganda rin yan.
Nasira kasi.
Anak, kahit na yun.
Saan?
Maganda rin. Yun, yan.
Ito? Mamaya, napasarap ng panonood.
Ang ganda rin.
Ay, ano oras na? Tignan niyo nga kung ano oras.